So guys, nagbubuo na naman ako ng videoke sound. Malapit na naman mabuo na. Ayun oh. Ilalagyan ko ng ano to, yung ito, dividing network, para lalong gumanda ang sound. Yan oh, yan.
Si baby, si baby
Yan yung drinks.
Ang galing na.
Ito yung speaker niya, oh, kompleto ng speaker na.
Ito sabi to.
Malapit na mabuo. Ito yung dividing network, lalagyan ko. Ito yung isa nandun na sa loob. Ito, binubuo ko. Ayan. Connection muna tayo, mga bossing. Malapit na itong mabuo. Oh. Ayun, oh, malapit na, oh. Wiring muna ako, inaayos ko. Buo na. Meron na naman akong ano ito, libangan ko lang ganito. Yan. Para meron akong videoke.